Umabot sa kabuuang twenty-nine micro rice retailers sa Bulacan ang tumanggap ng tig fifteen mil o fifteen thousand pesos bilang cash assistance mula sa Department of Social Welfare and Development o D S W D. Ito ay sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program Cash Assistance for Micro Rice Retailers na tugon ng D S W D sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na tulungan ang mga maliliit na negosyanteng apektado ng implementasyon ng Executive Order Number thirty-nine o ang pagpapatupad ng price ceiling sa bentahan ng regular milled at well-milled na bigas. Ayon kay Carlo Padilla ng D S W D Central Office, dumaan sa apat na hakbang ang mga benepisyaryo, kabilang na rito ang pagpapasailalim sa verifikasyon tulad ng pangalan, tirahan at pagpresenta ng valid I Ds. Sumunod naman ang profiling na alamin kung saan gagamitin ang rice subsidy, releasing at photo documentation. Labing tatlong sa mga benepisyaryo na ay uh, magbibigas mula sa Malolos City, anim mula sa lungsod ng San Jose del Monte, apat mula sa bayan ng Pulilan, tatlo mula sa bayan ng Balagtas, dalawa mula sa bayan ng Plaridel at isa mula sa bayan ng Paombong. Kasama sa Central Luzon, Radyoman Mhike Cigaral, Tatak, R M N.